Hello guys, super lamig dito, grabe. Minus twenty-one degrees Celsius. Kaya, eh, ano, ang kalo ko, tingnan mo, tatlo-tatlo. Isa, tapos dalawa, jacket ko to na may dalang kalo, tapos tatlo. Tapos may jacket pa talaga ako na yung uh, pang winter jacket na makapal, may kalo din, kaya pang-apat. Ganito kami dito sa Sweden pag malamig super. Tapos ito pang pants ko, oh. Tatlo din to. May isa akong parang uh, ano dito, cycling, tapos leggings, tapos ito winter pants. Kaya super kalamig dito guys. Tapos mamaya may ano naman ako, kanang uh, ang tawag nito, bantar, handskar, uh, guantes, makapal din. Kaya super lamig. Tapos meron pa akong ilalagay dito sa liig na parang mata na lang yung ipakita. Super ang lamig. Mag-jacket na ako kasi paalis na ako. Punta na ako ng trabaho. Pang-apat to nasuot ko. Kaya igaganon ko siya. Makapal. Tapos igaganon. Pang-apat na damit. Ay, Ginoo ko. Yan. Lalagyan ko pa dito. Mm-mm. Igaganon ko siya. Ay, ano ba to? <laughs> Ganon. Ayan. Naiganon ko para mata na lang ipa <laughs> mata na lang ipakita, guys. Grabe. <laughs> Super lamig. Mabuhay. Ay. Ayan. So, guys, paalis na ako. Punta na ako ng trabaho. <laughs> Kalbaryo tong paglalakad ko kasi ang dami-daming, ang dami-daming snow. Tapos, super ang lamig. Nandito na ako sa labas. Ang lamig-lamig. Madilim pa. Kasi ano pa lang, six twenty in the morning, kaya madilim pa. Naglalakad lang ako kasi malapit lang yung trabaho ko. Nilalakad ko lang. Oh, tinan mo yung snow. Ay, madilim pa. Yan. Pero ang ganda ng view sa surrounding. Ha. Ay, ako, ang lamig. Grabe.